Kit Thompson nakalaya na matapos magpiyansa ng 72,000 pesos. Ana Jalandoni hindi iuurong ang kaso. Nakapagpiyansa na ang kapamilya hunk actor na si Kit Thompson para sa mga reklamong physical abuse at illegal detention. Ito'y may kinalaman nga sa umano'y pambubugbog niya sa kanyang girlfriend na si Ana Jalandoni na isa ring artista at producer. Ayon kay Tagaytay Chief of Police Police LT Col. Rolando Baula, pansamantala lang nakalaya si Kit kahapon mula sa Tagaytay PNP Headquarters, dakong alas 5 ng hapon, matapos piyansahan ng kanyang abogado. He was released in good physical condition. He bailed for 72,000 pesos, sabi ng opisyal sa isang panayam. Hanggang ngayon ay wala pang official statement hinggil sa kaso si Kit. Maging ang talent management niyang Cornerstone Entertainment ay hindi pa nagbibigay ng update sa kaso. Napag-alaman din na ang Cornerstone rin ang nagmamanage sa career ni Ana matapos magpadala ang CEO at presidente nitong si Erickson Raymundo ng bulaklak sa dalaga. Ipinost ni Ana sa kanyang Instagram account ang litrato ng bouquet of flowers na ipinadala sa kanya ni Erickson. May kasama din na isang letter na may nakasulat na, "Dear Anna, please know that you are in our prayers and we fervently hope for your speedy recovery. See you when you feel better and let us know if you need anything from us. God bless. Love, Erickson Raymundo and your Cornerstone family," ang nakasulat sa card na nasa bulaklak. Sabi naman ng legal counsel ni Ana na si Attorney Faye Singson, desidido na raw ang aktres na kasuhan si Kit. "Yes, she is bent on pursuing the case. Actually, we are preparing to press charges to the fullest extent of the law." Matatandaang inaresto ang kapamilya aktor sa isang hotel sa Tagaytay City nitong nagdaang Biyernes dahil umano sa pananakit at pananakot nito sa biktima. Bago makalaya, sumailalim muna sa inquest proceedings ang nakulong na aktor sa Tagaytay City Prosecutor's Office, ayon pa sa ulat ng pulisya. Hintayin na lang natin kung mapapatawad pa ni Ana ang kanyang boyfriend at kung itutuloy ba niya o iuurong ang mga kasong isinampa niya laban sa aktor. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Salamat!